Guys, musta? Ano pinluto mo?
Luluto lamang nin kuyan, panira.
Ano man? Anong bandera?
Kuya, nagulay ako ng manok.
Ah, nagulay, nagulay ka ng manok?
Kundi, iyo, kundi kuyan, native ko ta, kundi, kunito, naloy maglumoy.
Natural an? Madali sa naman ang maglumoy. Ang gapo nga ni naglulumoy?
Paano man, mapalumoy mo ang gapo?
Eh, taiyo.
Ata dahil naglulumoy ang gapo nan.
Paano mo nasabi?
Tadayan malumoy, tagapo nga ni.
Ang gapo?
Gapo.
O di, madali, madali sa maglumoy arga niya. Gapo!
Ay sa buli ning ayam yaan.
Naglumoy baga siya, guys. Sabi da, ang gapo din naglulumoy. Iyo baga, dawa day mo lutoon, malumoy an. Arog lang kay ang dapat kaan, tangani maglumoy. Gapo! Ha! Ha! <laughs>